What's up mga kakulasaki? Kukuha tayo ng sili ni Lucy. Tara!
Nagbablog pala to eh.
Sabi nila maanghang daw yung sili ni Lucy. Kaya ito, kailangan guntingin para yan, para tumubo uli. Yung mga gusto humingi ng sili, ah, punta lang sa bahay, bibigyan ko kayo. Eh, itong mga siling kulay green. Ito lang kasi ito. Ito eh, tanim ni Lucy. Ang lalaki, oh. Ayan, may kulay red na siya. Yung kulay red niya, medyo mamula-mula na. Tapos yung kulay green niya, medyo kulay berde. Kaya ito, malalaki siya, oh, matataba. Ito, mga kakulasaki, oh. Ang tataba ng sili. Gagawin ko matamis to. I-matamisin ko para may panghimagas sa bahay. Dami, oh. Kasi mabubulok lang to pagka hindi mo kinuha, eh. Ngayon, ito gagawin ko. Mamatamisin ko to. May, na, may natamis na sili. Ang dami na, oh. Hmm. Yan. Sa mga gustong... Ay, ito may malaki pa sili rito. Ito tawag dito sa sili na to. Ano?
Ginagawa niyan? Nag-vlog-vlog?
Wonder Giant. Ito ang laki, oh. Sili. Yan. Ito pang ano to, kilawin. Kasi mahal na ito eh, dati. Pagka nung tumata sili, ito binabayad sa mga jeep. twenty, isang piraso. Dami, oh. Pero magtitira tayo para sa iba, yung mga gusto kumuha. Ito lang kinuha ko, konti lang. Konti lang, konti lang yung tinira ko. Okay, hello mga kakulasaki. Thank you for watching. Dami, oh.